Si Henry ay isang lalaking tahimik, hindi palaaway, at halos wala ring lakas ng loob para magsabi ng saloobin niya. Sa loob ng maraming taon ng kanilang pagsasama ni Anna, pakiramdam niya ay lagi siyang nasa gilid lang, habang si Anna naman ay malakas ang personalidad, palaban, at tila kontrolado ang lahat ng bagay sa kanilang relasyon. Dumating sa puntong hindi na kinaya ni Henry ang bigat ng sitwasyon. Hindi niya masabi kay Anna na gusto na niyang makipaghiwalay dahil siguradong mas malakas ang sagot at mas matibay ang loob ng kanyang asawa. Kaya naisip niyang gumawa ng kakaibang paraan, mag-hire ng isang Casanova, isang kilalang babaero na eksperto sa panliligaw para lapitan si Anna, suyuin ito at sa huli ay mahulog ang loob hanggang siya mismo ang magdesisyon na iwan si Henry. Sa simula, naging simple ang plano. Nakita niya kung paano nagsimula ang mga pagtatangka ng Casanova, mga banayad na biro, mga imbitasyon at mga papuri. Ngunit imbes na makita ang asawa niya bilang kontrabida ng buhay niya, unti-unti niyang nasaksihan ang ibang anyo ni Anna. Nakilala niya ang lambing nito, ang mga takot at pangarap na hindi niya pala naririnig noon, at ang mga sikreto nitong itinago sa likod ng pagiging palaban at matatag. Habang lumalalim ang plano, lalong naguguluhan si Henry. Ang akala niya, makakahanap siya ng dahilan para makalaya. Pero ang nakikita niya ay isang Anna na mas totoo, mas malalim, at mas kahanga-hanga kaysa dati. Doon niya na-realize na kaya pala siya natatakot makipaglaban ay hindi dahil sa hina niya, kundi dahil hindi pa niya kailanman sinubukang kilalanin at intindihin ng buo ang babaeng pinakasalan niya. Sa dulo, si Henry ang namulat. Ang plano niyang pagtakas ay naging daan para makita niya ang everything about his wife. At sa halip na magtapos sa hiwalayan, natutunan niyang mahalin muli si Anna. Ngayon, ng buo at may tapang.